Good morning po mga busing, no? Kain-kain po tayo, no? Dito na naman tayo sa harap ng kainan. Ito po. Masarap. Ito po. Inilaw na bangos. <clears throat> Yan, inihaw na tiyan, no? Tiyan ng bangos, dalawa po yan. Tapos yung sinigang. Ito po, oh. Yan yung sa akin, oh, di ba? Oh, sarap niyan. Ay, nako. Oh. Paborito ko to. Yan. No, magpa-plastar na lang ako at kita-kits sa kainan mga busing. Good morning sa inyong lahat at shout out, shout out. Yan. O, di ba? Kain po kayo mga busing. Ano, dito na naman tayo sa kinilaw na napakasarap. Mm. Ah, sarap ah. Tamis. Basta bangos yung ikilaw, matamis. Sarap. Mm. Tapos yung sabaw nito, napakasarap. Sili, labuyo. Yung binili natin kanina. Ah, suwabe. Suwabe yung sarap. Yung sinigang. Yung kangkong. Mm. Mm. <clears throat> Pinandar ko lang electric pan. Mm. Yeah. Kain po kayo mga busing. <clears throat> Nam. Slice is katsa, classmate katsa, classmate ads. Yan. Mampili, kain po. Yan. Ma'am Hanipay, Kapasis, Nanay Pas, kain po kayo. Mm. Busing, mga busing. Mm. Sarap. <laughs> Lahat masarap. Mm.
Paring Don Outdoors, yan. Miss na miss mo na to. Yan. Mm. Ako, pagkatamis. Pagkasarap. Oh yeah. Kangkong. Tulog pas mama eh. Maaga na naman natulog. Sarap nito yung kinilaw. Ah, suabe. Mm. Mukhang mapaparami na naman tayo ng kain. Sa tingin ko lang. Mm. May mga, may mga pantinik. Napag-iwa ko to kanina na dala yung tinik. Mm. Suabe ah. Suabe yung ulam natin ngayon ah. Ah. Maglaway kayo. <laughs> Mm. Sis D, kain po. <clears throat> Mm. Mm. <clears throat> Sarap ng kamatis, no? Mm. Nanikit yung pan eh, yung balat sa pan. Mm. Ayan. Oops. Ayan ka. Ayan. Para makain kita ng mabuti. Mm. Ayan. Para makuha kita.
Mm. Mm. Sarap. Sarap talaga to. Una kong tikim nito ng kinilaw na bangos doon sa kaibigan ko sa Uton. Mm. Kaibigan ko, taga Zamboanga, si Makoy. Yung ano, shout out Makoy. Kay Andy, mm. Kay Sweet, yan. Sobra naman ng pag-ihaw ko. Natutong, oh. Sarap sana eh. Sarap sana yung balat na yan. Mm. Mm. Taba. <laughs> Mm. Mm. Bituka. Mm. <laughs> Grabe ka sarap ah. Mm.
Yan, no? <clears throat> Una-una ang vlog natin, no? Una-una ang labas ko at pag-uwi na wala na yung nagsasalubong sa akin. Nalason po yun. Kawawa kayo. Naiyakan ako eh. Pati ako, <clears throat> tulo luha eh. Laan mo, <clears throat> ginagamot ko pa sana yung alternative na gamot ba kung ano lang pwede dyan. Pero hindi na na talaga kinaya eh. Kawawa. Yun pa naman pinakamahal kong aso. Mamahal kong aso. Lambing-lambing niya sa akin. Kaya ako naman magbintang <clears throat> kung sino. Pero sana sa darating na panahon, haplusin din yung puso niya, no? Na lumambot para sa mga askal, askal o asong pual, ano ba yan? Ligaw na pusa, no? Kasalanan din naman ng aso ko na lumabas siya, kaya't wala akong kwan. Nasa, yung masakit lang sa akin ay yung unti-unti siyang namamatay na inaalagaan namin ng anak ko. Pero wala akong pinag, wala akong sinisisi na tao. Panalangin ko na lang na sana balang araw haplusin din yung puso niya na lumambot sa mga hayop. Tigilan na nila yung mga paglalason.
Gaya ng post ko sa kwan, sa page ko. Sabi ko, askal ka man kung ituring ng iba, tandaan mo mahal na mahal kita. Yung anak ko, grabe yung iyak niya. Sila parati naglalaro din yun. Tapos eh, pag wala yung anak ko habang natutulog pa, dyan din yan sa tabi ko natutulog. Minsan magpapakandong pa yan sa akin. Hmm. Kasarap na yung pan ah. Nakalimutan ko nga ito, lagyan ko sana ito ng butter. Hmm. Ah, Ma'am Nati Remigio, shout out po. Hmm, sarap. Yung mga hindi natin mabanggit minsan, hindi ko talaga maalala, no? Sa dami ba naman, kung wala akong kodigo, hindi ko talaga maalala lahat. Bakit yung mga hindi <clears throat> mabanggit, balikan nyo na lang yung mga video na nag-shoutout ako, tsak andoon kayo lahat. Yung iba, sina-shoutout nga, hindi naman umaabot sila sa papanood hanggang sa ma-shoutout nila, mabarinig nila pangalan nila. No? Marami. Kaya nga, minsan pinapauna ko na lang yung pag-shoutout para makita nila, pero yung iba wala eh. Dahil alam mismo, no, <clears throat> na kapag ma- kahit ako, no, pag nakita ko minsan ang pangalan ko sa monitor ng iba, sa screen ng iba, kung nagpapa-shoutout, no, nagpapasalamat ako, no?
Ano, minsan kasi, yung pag-play ko, iniwan ko lang yan. Gaya ngayon, no? Lumabas ako. Lahat na stop muna ngayon kasi dinala ko yung <clears throat> dalawang cellphone ko. May ginawa ako, no? Yung, yung teleportation. Ay, kailangan ko ng mga cellphone ko at saka yung shout out, no? Kasi na kailangan ko. Pero pagdating naman kanina, nag-resume kaagad ako. Doon nga sa may nililinisan ko lang to kay Idol Yulem nung na-play ko. Nakita naman sa video. At saka sa mga hindi nag-skip ng ads po, no? Maraming maraming salamat sa inyo, no? Pero kung sobrang haba talaga yung, yung ads, eh, kuha nyo na lang. Kahit na eh, kumuha lang kayo ng maiksi at saka i-next, skip. Okay lang po yan sa akin. Pero yung mga maiksing ads, sana naman eh, huwag nyo nang skip, no? Dahil sa stage natin ito, no? Tayo tayong mga small YouTuber, tayo tayong maliliit, tayo yung nagkakaintindihan, dapat, no? Nagtutulungan. Pagkasarap, ah, taba ng ulo ng bangos eh. Ganito po ako magsiksik, mata niyo. Hmm.
Mm. Naparami ng dagdag ko ng kanin eh. Itong may anak ko, <clears throat> na so papakainin ko yan ngayon umaga kasi grabe gutom na eh. Apat ba naman yung nagdididi sa kanya? Hmm? Palubat na. Hmm. Ay, hindi ko pala na-charge. Wala, okay pa yan. Kaya pa yan. Buti tulog pa si mama. Kaya't na pinatay ko na lang muna yung T V. Pero pag gigising yan, hindi, dito yan kakain tapos manonood ng T V. Gutom na gutom na yan ng puti. Mm. Taba oh. <laughs> Bito ka. Now, gutom ka. Hmm? Ulat. Kaon ka mo. Kita na ba yan? Yan. Hmm? Hmm? <laughs> Apat anak mo. Lima sana pero namatay yung isa. Yan yung papakainin ko. Unang panganak niya. Kaya hindi niya pa alam yung kung yung pag, pag-alaga niya mismo sa sarili niya. Nangangayayat siya.
Ah, ito mamaya papakin ko ng anak ko. Itong tira na to. Kunti na lang. <laughs> Ubos dyan sa kanya mamaya. Mm. Ulat-ulat. Dito kasi na portion may kuan, may kalamansi, kaya yung may sabaw na lang yung kanya. Para na po yan sa kanya. Ibigay ko. Ito para sa anak ko ito mamaya. Eh, dagdagan ko ng kanin ito para mapakain sa kanya. <clears throat> Dala lang po mga bossing ha. Yan, ito po. Para to sa kanya. <clears throat> Ulat ko. Yan po mga bossing, hanggang dito na lang po no. Tapos na din naman, nalaglaway na din naman kayo sa kinilaw, sinigang at inihaw. Diba? Sinabawan, inihaw, <clears throat> sinabawan, kilaw at tikwan. Ah, sin, sina, sugba, tula, kilaw, sutukil. <clears throat> Yan. So hanggang dito na lang po mga bossing at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Love you all. Bye-bye.